<coughs> Excuse me po mga ka-sweet lover. Ito. Ayan, oh. <coughs> Ito yung tama nila. Dahil hindi nila alam kung paano to gamitin. Alam nyo, kahit kunting pukpok lang yan, makakasira rin sa brake drum. Makakabingkong, pag ikot nyo parang may higpit, maluwang, higpit, maluwang dahil yan pinupukpok. Ito yung iwasan nyo sa brake drum. Dahil ito, pag mabingkong, mahal rin to. Yan yung mahirapan na kayo pag-adjust sa preno ninyo. Ito yung butas, ito yung kanyan, purpose niyan. Pag matigas yung preno ninyo, double check yung handbrake, dapat naka-release. Tapos lagyan ng nut ito. Tingnan nyo. Hindi ko pa yan nabuksan ha. Alam kong matigas siguro to dahil pinukpok na nila. Ito, yung butas nga oh, wala pang kaguhit-guhit. Ayan oh. Ayan oh. Umaangat na. Oh. Basic. Yan, hulog pa. Yan. Very basic. Mas maganda dalawang bolt gamitin nyo. Yan, umangat na. Baka kaya na nga ito hilain. <clears throat> Ayan, tapos sa kabila. Ayan. Para pantay, pag hila mo, hindi matigas. Yan. Oh. Di ba? Angat na angat na. Tapos, yan. Yan. Yan nyo. Grabing dumi mga ko. Yan, yan yung mga magpabagal sa preno. Yan o. Oh, ganyan. Ito, paitimin natin to. Puti yung sahig. Paitimin natin yan. Manood kayo. Ito, yung purpose niyan. Tubig lang katapat mga ka-sweet lover. Huwag na huwag niyong gagamitan yan ng kahit anong ilagay niyo dyan. Brake cleaner, huwag kayong gumagamit dyan. Lalo na kung bago yung sasakyan ninyo. Huwag kayong gumamit ng mga ganyang mga chemical. Nakakasira lang yan sa bakal. Instead na walang kalawang yan, kakalawangin na lang yan. Dahil ginamitan nyo ng chemical. Effective yung tubig lang, unlimited pa. Walang bayad. Kung may bayad man sa karwasan ninyo, yun lang yung bayaran nyo. Tubig, madabis talaga panglinis sa mga brake. Huwag nang gumamit ng mga ano, tanggal oh, grabe itim.
Huwag na kayong gumamit ng mga kuwan dyan, chemical, dahil nakakasira yan sa bakal. Maganda yung bakal, gamitan nyo ng chemical. Paglabas, susunod yan, kakalawangin na. Gaya nito, parang ginamitan na nila. Pero di pa naman masyadong nakalawang. Huwag niyong gamitan mga Sweetlover ha. Huwag kayong gaya ng gaya. Yan o, malinaw na yung bagsak ng tubig niya. Pwede na yan. Pwede na yan. Yan lang. At least, may idea na naman kayo sa libreng paraan.